Parating din. Paroroonan. Sunset. Ay nako. Ganda. Ayan o, wala kayong makita kahit sasakyan. Walang kuryente dito. Walang tricycle. Oh. Ayan, kita nyo naman. Ayan, naglalakad tayo. Punta tayo sa fishing spot. Sa Lumang Pier.
O, tingnan mo. Naghihingal na.
Ang gamitin ko, Tiger. Ayan, naglalakad tayo. Punta tayo sa fishing spot. Sa Lumang Pier. Kasama si Missus na sa dulo. Ga galing kami sa bahay. Punta dito. Hapon na, magpa five na. So, diretso fishing. Then, balik na rin agad. Yan, nandito yung mga gamit natin. Dala ni Missus yung ano. Dala ni Missus yung power, uh, yung ating fishing rod. Ayan. Tingnan natin kung makahuli tayo. May sunset oh. Hapon fishing with exercise and walking. Ah. Ay, makahuli tayo. May fog dito, may fog. Gago! Yan, dito na kami sa gubat. Gagabi na. Nakakatakot mga idol. Ayan, dinadaanan natin. Oh. Gubat yan. Ito yung dinadaanan papuntang Lumang Pier. Ayan, pababa na tayo. Pababa na sa, sa burul. Putik pa din. Makangal na yung sapatos ko. Okay, malapit na tayo. Lubog na yung araw. Tatakbo na ako. Para makikita nyo yung araw dito. Palubog. Ganda.
Yung sunset. Ayan, asawa ko. Ayan yung sunset oh. Ayan. Idol. Ganda. Parating din. Paroroonan. Sunset. Ay nako. Ganda. Ito tayo dun sa dulo. Ito tayo maghahagis. Tayong burak dito sa gilid. Ganda ng bonsai oh. Baka mahilig kayo sa bonsai mga idol. Ito ay Argao. Argao. Ganda. Mamatay na rin yan. Sarap kunin. Kasi hindi ko mabubuhay yan. Tayo dito. Mahuli kaya tayo dito mga idol. Siguro may isda dito. Sa libro nga meron eh. Dito pa kaya. Set up lang ako mga idol. Set up tayo. Dala ko kapong. Ayan. six six two. Daming dumi ng dagat. Kestrel. Ayan. KastKing. Paborito ko. Kumi ng patos mo.
Oo, tingnan mo. Naghihingal ano.
Yung gamitin ko. Tiger. Yan, yan. Yan, yan. May nangahabol dito mga bagaong.
Wala, naglalaro lang sila. Gabi na. Oh, what's that? May nag-strike doon. Sunset fishing sa Lumang Pier, Catanauan. Pahulihin mo lang ako habang may buwan, may araw pa. Yan. Yun. Wala tayong nahuli pero enjoy naman yung adventure natin. Na-try natin mag-casting dito sa hapon. Dito sa Lumang Pier. Uwi na kami, gabi na. Yan, see you mga idol. Yan o, wala kayong makita kahit sasakyan. Walang kuryente dito. Walang tricycle. Oh, ayan, kita nyo naman. Talagang nakakatakot dito. Sa napuntahan na. Naliligaw kami mga idol. Gago! Walang mga bahay, walang sasakyan. Ito. Wala man lang kahit motor.
ええええええええ。